Eto na mga kababayan. Sandali ha. Ba't kulang? Yan. Lima tatawagin natin para manalo kagad siya 10,000. Baka pwede ba natin dagdagan? Meron tayo mga ito, oh. Ang ganda ho nito. Oh. May face mask para sa mga babae natin walang pambili. Salamat sa mga kaibigan ko nag-donate. Ako nagbayad.
Hello.
Hello!
Ah.
Kamusta po kayo?
Ay, Sir Will, mabuti po.
Oy, ano po pangalan?
Roy Barrientos po.
Ano po?
Roy Barrientos.
Roy, Mang Roy, taga saan kayo?
Mabini, Santiago City po, Kuya Wil.
Mabini?
Santiago City, Isabela.
Saan daw?
Santiago City, oh. Santiago City.
Santiago, Santiago! Ano ginagawa nyo?
City.
Oh, mga taga Santiago, Isabela. Ano ginagawa nyo ngayon?
Nagluluto, sir. Nagluluto ako, sir.
Nagluluto kayo?
Ah, sir.
Ano niluluto nyo?
Adobo, sir. Adobo.
Oh, sarap naman yan. Anong adobo yan?
Ah, Kuya Will.
Anong adobo yan?
Adobong manok, Kuya Wil.
Nako, sarap naman. Sana may adobong baboy, manok. Tapos saka may kamatis, no?
<laughs> Ah, sir. Kuya Will.
Oh, lagyan nyo. Tapos mainit na kanin ngayon, oh, maganda panahon. Di ba?
Ah, Kuya Wil, eh, mahal ako nagluto dahil single father ako.
Ay, walang problema. <laughs> Kain na naman kayo, eh. Huwag ganda naman usapan natin.
<laughs> Okay.
Okay. Okay, ano ang trabaho nyo?
Bali, farmer po. Farmer.
Ah, magsasaka.
Magsasaka, apo.
Oh, may papakanta ko sa'yo. Kantahin nyo para meron kayong 10,000. Luxxe White ba ang gamit ko?
Ah,
Kaya ang gwapo ko. Alam nyo ba yung kantang yon?
Kuya Wil.
Okay, kanta.
Luxxe White ba ang gamit ko, kaya ang gwapo ko?
10,000!
Luxxe White ba ang gamit mo? Kaya ang gwapo mo.
Meron ka 10,000, bigyan ng Luxxe White. Meron ka bang?
GMA Affordable!
Pwede ba natin padala to? <laughs> Hindi, sabay natin sa GMA for the box. Sasabay namin, no? Papadala ko ng dalawa para sa inyo. May souvenir kayo. Padala natin kayo sa jacket. Yan, no? Lahat naman nanalo. Meron kayong face mask. Bigyan ng face mask. Yan! That's right. Okay. Ano gusto niyo sabihin sa Luxxe White?
At saka sa Wowowin, at saka sa GMA, more power to you, sa station po.
Masaya ba kayo?
Masaya ba kaya po? Pero Kuya Wil.
Lagi ba kayo nanonood ng Tutok To Win?
Mula na nag-umpisa, Kuya Wil.
Ano?
Ako.
Magmula nang pinanganak ako? Mang Roy, congratulations ng Isabela. Meron kayong 10,000. Meron pa kayong GMA for the box! Tawag.
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula hila.